Ang ganda ng tinapa. Look at that! Wow! Wow! Ano, may manti-mantika din yan. Oo, di ba? Ayan. Grabe magpasams itong mga ito. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer na to. May matagal na akong gustong gawin. Kaya matagal ko na pong... Uh, matagal na akong bumibili actually ng tamban. Pero hindi ko po maituloy-tuloy yung paggawa ng tinapa. Ayan, ilalagay natin dito sa dating ihawan natin to mga ka-farmer. Pero pag tinakpan mo, uh, pwede siyang maging uh, parang smoker lang. So susubukan natin dito. At uh, tataba pa naman ng tinap, ah, ng tamban na nabili ko. Ayan. Pero syempre, lulutuin muna natin yung tamban. Magpakulo na ako ng tubig, may konting toyo at asin, panimpla para magkalasa po yung ating uh, tamban. Tapos medyo lulutuin muna doon and then saka natin papausukan. So hopefully, ay wow, nagkatubig, patay. Bakit? Distract na naman ako. Bakit nagkatubig? Saan galing? Galing dito sa ano, sa baba, sa, sa labas. So ayun, ah, marami tayong activity ngayon mga ka-farmer. At ah, bukas, ayan, March thirty-one pa pala ang birthday ni Ate Maria Dayaw. So ayan, happy birthday po ate, advance. Syempre, at uh, ito, palapit na palapit na po ang ating uh, patrabaho. So ayan, sisingit ko lang at gagawa ako ng uh, tinapa. Ayan, hindi ko na napakita yung uh, pagpapakulo ko mga farmer. Pero ayan, grabe po usok oh. <laughs> Dayami. Dapat ipa pala kasi kaya lang si Kuya Guido wala na daw ipa eh. So parang wala itong ano ah, hindi lumalabas yung usok dito ah. Tatakpan ko sana kasi ito papalagyan ko ng butas kay Junjun na yun makokontrol mo sana. Kasi kailangan po ng oxygen pa rin naman eh. Oh, ayan, tingnan natin kung ano. Tapos ah, uh, kaya pala yung mga nagtitinapa, yung mga professional talaga, nakatrain na sila. Tapos inilulublob po nila para lutuin yung isda. Kasi hindi na pwedeng palipat-lipat. Ayan, kagaya nga, ginawan ko ng tong para ma-perfect ba yung ano, yung tawag dito? Ma-perfect yung hugis ng tinapa, eh hindi talaga po pwedeng ano, hindi po po pwede na Uh, palipat-lipat. So wala wala tayo ganun. Experiment lang naman po ito. Pero titingnan ko yung lasa at yung tingnan natin kung mapapadilaw without the food color, kasi yung iba ini-sprayhan lang naman po kasi talaga nila ng ano man na, pampakulay, pampakalawang. Pero tingnan natin kung magdidilaw siya. Mausok na mausok naman eh. So tingnan natin mga farmer. Ayan, abang-abang tayo. Meron pa akong tira doon. Pero anuhin na muna natin ito. Di ko na naman mapakita ang ingay sa bahay, mga bata. <laughs> Sigawan na sigawan. So ayan oh. Oh, ang usok oh. Tingnan nyo nga naman ang usok. Maganda din ah. Maka, maka-design ng smoker na maganda no. May mga susunod tayong project, yung lutuan naman ng kahoy. Papagawa kay Junjun. Sabi ko bibili tayo ng steel plate. Kailangan natin ng steel plate. No? Kasi kailangan po mag uh, makagawa kami dito ng isang space na lugar na kung saan pwedeng lutuin yung kahoy ang gagamitin. Grabe po ang konsumo namin sa Shilane. Lalong-lalo na pag gumagawa po ng chili garlic tsaka yung uh, sauce. So kung mabawasan yon at uh, maaluto na namin sa kahoy, eh, at least makakamenos. Dami pong kahoy mga ka-farmer. Daming kahoy. Pag nag-trim lang ng akasya, nag-trim ng uh, ito yung mga ating uh, mahogany, ang dami. Hindi po tayo maubusan. So ayan, abang-abang lang tayo. Shoutout pala kay ka-farmer Randy Meneses. Nakita niya yung presyo ng tamban. Bakit daw two hundred dito at napakamahal? Totoo yan, brother. Mahal talaga. Wala tayong magagawa eh. Malayo tayo sa dagat at uh, medyo may medyo mataas talaga ang presyo nila. Yung galunggong nga eh. Yung pula yung buntot, dito nagto two hundred. Eh pag pumunta ka ng Malabon, yung tumpukan no, fifty, sixty pesos na lang eh. Eh malayo tayo sa dagat. Marami na daw napasa-pasa. Kaya kung ikaw magdedirekta ka sa Malabon, dito mo ibebenta ba? Panalo. <laughs> Ayan oh, grabe usok mga ka-farmer. Sana mag, mag sana mag ano siya, kulay gold. Hoy, kayong mga choy-choy. Ay, ponpon, ponpon. Ponpon. Ayan na, usok. Check check lang tayo. Lalagyan ko ng konti oh. Para ah, medyo mag ano, usok pa. Ayan na. Napanood ko, sabi nila twenty minutes lang daw pauusukan. Pero ako, haba-habaan natin kasi yung yung iba hindi hindi na kailangan sprayhan para dumilaw mga ka-farmer. Ah, dumidilaw talaga eh. Dumidilaw talaga oh. Tingnan niyo oh. Oh. Mm.
So, ayan. Di ba? Golden na siya, oh. Mm. So, ano yun natin? Itapa pa natin. Tapos, na, pinakulan ko na po yung iba kasi mukhang okay naman ang ating experiment. <laughs> Mukhang successful to. At uh, maganda. Tingnan natin. So, ayan ah. Tapos magpiprito na ako mamaya para test na kaagad. Medyo nabawasan yung usok pero ano, dadagdagan natin uli ng dayami. Yung iba ginagamit pala kusot, yung pinagkataman. Tapos napanood ko naman, maganda daw sana dyan yung byproduct ng paggawa ng tubo. Ah, asukal sa Pasodeko daw nila binibili. Panood ko sa Pinasarap. So, ang galing ah. Uh, akala ko matagal pero maganda talaga yung tapang-tapa na tinatawag. Medyo matagal natin pausukan yan para yung lasa talaga sumuot. Ayan oh. Ma mausok pa naman eh. Sarap ah. Bango. Naamoy ko na yung usok. <laughs> Pero, ayan oh. Wow. Nagdilaw eh. Kanina natatakot ako. Sabi ko, ah, mukhang mahihirapan ako magpadilaw. Pero, ayan na po ah. Dilaw na siya. Takpan natin para umusok. Ayan na. Checkin natin mga ka-farmer. Wow! First class! Ito yung bago. Ang nagkamali ko na naman. Nakalimutan ko. Nanood ako ng N B A eh. Talo naman ng Warriors. Mga ka-farmer. Wow naman. Ang mali ko dito, alam nyo, masyado kong naluto yung, yung ano, yung isda. Dapat pala talaga, parang basta matig, yung maluto siya, pagkaluto, angat na agad. So, eto na yung tinapa natin. So, ito yung bago, yung mga puti na yan. Ngayon, lalagay ako ng, ito kasi mas mausok. Di ba? Yan, pwede nang hanguin. Pagka naging masarap to, mawiwili akong maggawa ng tinapa, mga ka-farmer. Tamban. Makakabili tayo ng, ito kasi ang hinahanap kong uh, tinapa. Wala ta ka talagang mahanap ngayon ha, kahit doon po sa Balanga. So, pag naging uh, ano naman ito, successful, di gagawa na lang ako, makakabili ako sa sa ano, sa palengke, di ba? Kahit dito sa Pampanga, ang dami pong malalaking tamban na ano, na mabibili. So, ayan oh, ganda ng usok. Wow. Hindi ko na muna tinanggal kasi mas masarap yung tapang-tapa talaga. Usok lang naman yan eh. Magdidilaw yan mga farmer. Kasi yung nung ano, paubos na yung ipa. Ay ipa. Uh, dayami. Ayan oh, kita nyo na yan.
Malalaman natin pag pinirito na kung talaga bang tinapa. At uh, magkakatalo dito yung timpla. Kasi yung normal na sabi nila asin lang daw eh. Binabad muna sa may tubig na may asin twenty minutes, siguro medyo matapang ang asin niya. And then yung pinagpapakuluan may timpla. Ako naman pinakulo ko na lang po sa medyo maalat din na uh, water at linagyan ko ng konting toyo. So yun lang. Pero dapat ang pagpapakulo ay ano lang talaga, konti lang, konting oras lang. Basta maluto lang po yung isda, okay na yun para hindi po madurog. Kasi mahirap maglipat. Pagka medyo na, na ano ako, na engganyo ako, hinintay ko lang sana isang kulo lang na. Napanood ako ng N B A. Ayun, na lagpas tayo sa oras. Pero ganun pa man, medyo tumigas naman po nung na ano na, nausukan na. Ayan oh, ganda ng usok. Ang ganda. <laughs> Sige. Huwag ka lang magliliyab. Pag nagliyab, yari tayo. Tamang usok lang. Kaya dito lang siya sa sulok. Nandun yung isda. Hmm. Sige, ang ganda. Maganda nga nito, takpan mo ng maigi mga farmer. At may butas lang dito sa baba na nagko-control nung, nung hangin. Tapos uusok lang doon sa sa ano, sa chimney niya. May ano, parang may ano siya eh. Dapat isara sana. Kaya lang pag sinara mo naman yan, mamamatay. Kaya ayun, dapat talaga kaunti lang. Sara sana, ano. Tingnan nga natin kung isasara, mamamatay ito. Ayan, lagyan ko ng awang to eh. Ayan oh, ganyan siguro. Oh, pwede na siguro yan, oh. May ano naman eh. Makikita natin yan kung tuloy-tuloy pa rin po yung usok. Pag namatay ang usok, wala. <coughs> Ay, mausok nga. Sige lang. Ah, sige lang. Yung matatabang ano, tamban, ano. Sarap. Ang ganda ng tinapa. Look at that! Wow! Wow! Wow, mga ka-farmer, oh. First time nating mag-try ng tinapa. Sana maging okay. Kasi ito talaga ang favorite natin. Tinapang tamban na matagal ko nang hinahanap. Yung malalaki at matataba na mayroong taba sa ilalim ng kaliskis. Hindi ba? O yan na. So ito ay medyo light ng kaunti. Ito may mali ng kaunti ito kasi medyo na ano ano. Dapat talaga dito yan eh. So okay lang yan. Ano naman na may mga small things na pwede nating i-correct.
Ayan oh. Ah, okay. Yung, ah, okay. Hindi nag, mhm, okay, okay. At least nagkakaroon tayo ng idea. So yung ano niya, ilalim, ayan oh, kagaya niyan. Oh, okay. That's good, mga ka-farmer. Ayan. At least na ano natin, na correct natin yung kulay, ano. Hmm, ito medyo natutong ng kaunti yan kasi nasunog na. <laughs> Okay lang yan. Dahil talagang pinilit ko yan dyan eh. Pinagkasya ko. Uy, nagdikit na. So ayan, kasi medyo na ano siya, na naihaw siya dito. Naihaw, naihaw, naihaw. Ayan. So ayan po yung ating mukhang umuusok, ano, ano kasi na nagdagdag tayo ng ipa. Ay, ipa. Ipa ako ng ipa. Kasi ipang nasa isip ko eh. So ito papupula-pulahin pa natin yan. Ayan. Verdict na natin. Masarap talaga yung iba din nagagawa nung nagugutom ka, no? Kasi alam niyo kung bakit. Marami ka naiisip na pwedeng gawing pagkain. Uy! Delicious. Uy! Sarap oh. Yung mga bago pong ginawa itong ano, uh, itlog na maalat. Ayun na oh. Medyo ano naman na siya. Orange na orange ba? Ano, manti-mantika din yan. Oo, di ba? Ayan. Grabe magpasams itong mga ito. Nakakalimutan nila may nagbablog dito. <laughs> Kamatis, syempre. Tapos ito hindi ko na pinirito. Titingnan natin kung okay na kasi lutong-luto naman siya. Baka mamaya ma-over ano naman natin, overdo. Walang food color yan ha, walang daya. Legit na legit. Uy naman. Uy. Tingnan natin ano. I think kailangan prituhin. Prito tayo ta. So ayan mga farmer, pinirito ko na, hindi ko na na-video. Masarap siya. At tayo naman ay maghahango na. Ayan, kitang-kita nyo naman po. Hmm, tinapang tinapa na siya. At ang mali ko dito, uh, yung timpla. So ayan ha, sa mga magla- magagawa po ng homemade tinapa, napaka-importante nung timpla. Kasi naglagay ako doon sa pinakuluan ko ng tubig. Actually parang marami na yung asin eh. Pero matabang po ng kaunti pa. Kulang pa rin. So pwede nyo timplahin na siguro bago nyo, bagay kasi pag pinakuluan mo timplado. Tapos dapat may asin din. So pwede nyo timplahin siguro siya Napanood ko kasi binabad ng twenty minutes doon sa may asin na tubig bago po ilagay sa sa lutuan. Then yung tubig na kumukulo, may asin din yon para hindi na po mawala yung asin, yung timpla. So ayan, uh, may mga konting uh, kailangan uh, i-improve, pero ako'y natutuwa dito kasi tingnan nyo naman talagang nagtap, ano talaga siya mga kafarmer. <laughs> Nagdilaw talaga. So wala po tayong in-spray dyan ng kung ano man. Ah, talagang ano, legit po talagang pag tinakpan mo at talagang usok lang ang ilagay ay talaga po palang mag uh, mag uh, ano naman siya, mag uh, gold. So ayun, at tinapang tinapa naman, pasado naman kay Bebe. Kulang lang sa timpla. Ayan. So ayan, mamaya mamaya pala mga ka-farmer, magpapa-spray na ako dito. So ayan naman ang ating ano. Masarap daw sabi ni Bebe yung tinapa. Kasi alam nyo, nakita, napanood ko, isa pala sa napaka minamaliit nating uh, isda ay tamban dahil nga matinik. Pero napakayaman sa uh, omega three. So sabi nila, hindi mo naman na kailangan talaga. Kung balanced diet ka nga naman kumain, like ano, hindi mo na kailangan ng mga supplements kasi yung fish oil daw ay uh, meron din palang harm na nagagawa. May mga sinasabi sila eh. So, bagay iba talaga yung natural, no? Kung mahilig ka naman daw sa tuna, sa mga isda na yan, kagaya ng tamban, sardines, yan. Eh, hindi mo na kailangan mag fish oil. Ayun. Tapos ito, oh, papaspray na natin kay Kongkong yan. At uh, hindi po saluyot yung nakikita ninyo. <laughs> Aya, napakarami pong aya. Oh. Yung darker dahon, yun po yung aya. Kaya lang matakaw talaga sa uod yan, yung mga dark na dahon yan. So, aanuhin na natin yan, papatayin, i-sprayin. Tapos, uh, pwede rin, bagay, pwede pala tayo magtanim. May mga ano pala dyan, may may namumunga dyan sa likod na may bunga na talaga. So, bulaklak, bunga. So, yung mga buto nun, i-spread mo lang na gano'n, mabilis lang pong dumami. Maya-maya, sabi ko kay Kongkong, tumulong na muna kina, kina Rizal. Ano bang ginagawa nito mga ito? Um, pagod din naman si Kong mag, uh, ano, seven pilapil ang kanyang inisprayhan. Sabi ko, dalawang uh, mag-spray uli kasi may nakalusot at may nakalusot po na mga damo.
May hangin-hangin pa. Pero sayang po ito talaga. Pinanghihinayangan ko itong ano natin. Dahil uh, kung hindi po naputol yan, magandang shade dito. Papang-abot na sana. Pero ano naman yan, pipili nga lang, di ko pa naasikaso. Kailangan pong itrim yung mga lahat ng gumanon, magtitira ka ng isa. Isa lang na palalakihin mo. Uh, umangat. Oh, ayan, may lakad pala kami mga farmer. At gusto ko palang i-shoutout si Kaprints Kenny, Kape uh, Prints Kenny. Ayan, sila po yung nag uh... Kong! Wag mo nang patamaan yung kangkong, no? May tubig na po. So ayan, ah, sila po yung nagprint ng aming menu. Ah, thank you, thank you. Sana makapunta po kayo dito at ma, ano, makapasyal din ulit, no? So ayan. Nag-spray na si Kongkong. So hintay na. Kong, linagyan mo ng diesel! Ayan, linalagyan ko po ng diesel para mas mainit siya. So bukas pag tinamaan po yan ng araw, eh talagang makikita natin yan. Friday pa lang. Ah, ano ba to? Wednesday, Thursday bukas, no? Friday and Saturday, makikita na po natin yan. Medyo ano na yan, mag uh, mananamlay na yan at uh, ano na, malulungkot. So ayan, pero maano pa yan, may may matitira at matitira, hindi naman natin yan ma ma ano eh. So mauubos talaga dahil syempre kong kong ano niya yan, mamimiss niya rin, mamimiss pa rin yan. Makikita naman natin pagka namatay na yung iba. Follow up na lang ulit. So ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. At ayan ang ating tinapa. So may mga kailangan pong improve, pero at least ako po'y masaya kasi kaya pala ng ating uh, ano, yung ginawa ni Junjun na ihawan to. Pwede din pala siyang smoker. <laughs> Galing ano. So ayun. Tapos uh, ayun na nga, timpla. Siguro kahit galunggong pala pwede din tayo magtinapa, no? So ay, nakakatuwa, no? Pwede, pwede tayo maggawa uh, ng pang personal lang naman na tinapa. For trip lang. So ayun, tapos sa uh, tawag dito. Yun lang yung timpla, napaka-importante pala ha mga ka-farmers ha. Matabang-tabang ng konti yung ginawa ko. Excited kasi ako. So kailangan talaga timplahin mo na yung isda bago mo pakukuluin doon ng mabilis. Sa siguro mga ten minutes, fifteen minutes lang daw na doon sa kumukulong tubig na may asin din. So hindi ko alam, yun lang ang problema. Kailangan pang tansyahin kasi hindi ko alam. Sabagay, medyo maalat, okay lang kasi tinapa naman yan eh. Wala problema. Wag lang tatabang.
So, tim- timplado na yung isda, pakukuluan mo doon sa may timpla din na tubig. Para hindi po mawala yung uh, timpla mo. 'Di ba? So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Target natin by May. Nako, hindi pa pala, no? Trabaho pa. Aasintahan pa yan. Sabihin mo ng June. Bago mag-July, may allowance tayo. Eh, makakapag ano na po tayo, makakapag uh, patubig. Para naman makapaglagay na po tayo ng isda. So, para mabilis lumaki, ang ilalagay lang natin, kaunti lang mga farmer. Ayungin, priority natin, syempre. Plus yung tilapia siguro, baka less than five thousand lang. Saan tayo makakabili? Para naman na uh, mabilis pong lumaki. Tapos bala ko, uh, magpapalagay ako dyan ng net. Bago tayo magpano ha, net na pag may tubig na, nakaharang yung net, pwede tayong maglagay sa gilid ng, bala ko para hindi ano, kangkong, water lily siguro. Pwede din, pampaganda din naman ng ano, sa mga sides. Parang doon sila manginginain, may water lily. So, ikukulong natin. Pwede tayong kumuha ng water lily. Mabilis din pong dumami yon. So, ayun, nakakulong lang siya. Hindi siya kakalat. So, ayun. Kasi yung kang, pwede din naman ng kangkong, kukontrolin na lang po. Pwede naman magbangka o ano, di ba? Pag kukontrol ng kangkong para at least hindi po naman kumalat. Ang ang purpose naman natin doon, syempre hindi ma-cover naman yung ano, yung papangit naman yung pond natin pagka parang crowded na, wild na ang dating, no. So pagka ganoon, konti ang isda, mabilis pong lalaki. Nagka-problema ako dito kaya mabumagal ang laki kasi sobrang dami po ng isda. So kung konti ang isda, natural food, hindi nila pag-aawayan, uh, mabilis pong lalaki. Tapos uh, ayun, kasi mangingitlog pa yun, di ba? four months nangingitlog na po yung tilapia, kaya ano. So ayun, uh, hanggang dito na lang po. Marami tayong upcoming uh, projects yan. Papaya, kailangan na nating tanggalin din yan. So yung niyog, kailangan din nating i-fertilizer ulit. Tapos uh, bagay, naglagay na siya ng uh, insecticide din sa niyog. Ayun. Tapos ano pa ba ang balak kong ilagay dito? Saging, mga farmer. Gusto kong maglagay ng saging dito. Kahit mga ilang puno ng latundan. Kasi dati po puro saging yan. Kung hindi niyo po na itatanong, itong gilid na to saging. Ito, bagay wala pang mahogany, puro saging din yan, latundan. Ang tataba ng latundan. Kasi natikman ko ulit yung latundan na hinog sa galing lang po sa likod bahay. Napakasarap, ano, laki. Mas malaki pa doon pagka ano. Tapos yung mga dumi ng baboy, pwede naman natin kuhanin o ninachuchay. Ang fertilizer po sa kanila. So, hanap tayo ng latundan na Ayun, meron, meron dun eh. May mga, may mga sa gilid-gilid, may mga latundan pang ano, ayun oh. Pwede nating i-transplant. Tapos yung langkuhas pala, kailangan din i-transplant. Hindi ko lang maasikaso. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.